Yun daw pong punto yun ay wala sa saligang batas.
Yung ano nga yun?
Yun daw hong karapatan ni VP Sara sa isang hearing bago pa man nalikom ang isang ikatlong pirma o isang in two-third votes, ay ito tungkol yan, no?
Anong wala nga? Kinakailangan i-refer mo nga sa office ng speaker. Speaker, ilalagay niya sa order of business. Sa order of business, ilalagak mo sa Committee on Justice. Doon magkakaroon ng karapatan ng Vice President, magtatalo muna doon sa pamamagitan ng substance of form kung kinakailangan gawin yon, pero kailangan naharap siya doon. Ayun. Yun ang hindi naibigay sa kanya. Ngayon, sasabihin nila sa akin, o sabi nila sa atin, hindi kayo lahat yung sinasabi nyo. Kasi kapag ka nakakuha ng one-third o higit pa, tuloy-tuloy na yun at hindi na pupunta sa Committee on Justice. Patunayan mo. O yun ang sasabihin ko, patunayan mo. Kapag hindi mo na patunayan, makukulong ka uli.
Iyon po, mga kababayan po natin, no? Sinasabi po ni Senator Marcoleta na tagilid po itong mga kongresista, lalong-lalo na po itong mga gigil na gigil na ma-impeach po itong si Vice President Sara. At syempre, hindi daw po sinunod nitong House of Representative, itong mga prosecutors panel, ang hinihiling na kasagutan or hinihinging kasagutan ng Supreme Court. Hindi po nila sinagot, no? Hindi nila jinustify sapagkat sila ay nagbigay lamang daw po ng mga rasones, no, kung bakit hindi nila ito sinasagot. At syempre, sabi nga ni Senator Marcoleta, may mali sila dito at hindi nila pwede questionin ang Supreme Court. Lalong hindi nila pwede ito paratangan kasi itong mga makakaliwa, yung mga dilawan, yung mga pink dilaw, gaya nila Leila de Lima, gigil na gigil po, mga kababayan po natin, dito po, no, sa impeachment ni Vice President Sara. At dahil sa pagiging desperada nila, binabanatan nila ngayon ang Supreme Court. Anyway, puntahan natin si Senator Marcoleta, mga kababayan.
Nagsabi na dating senadora, dating DOJ secretary, dating chairman ng Human Rights.
Opo, dating secretary. Ay, tama po pala, oo.
At ngayon ay na-elect yata sa party list na congresswoman.
Dati ring Sabakwin, dancer sa Bilibid. <laughs> Hello, De Lima, Janelle.
Yes po.
Alam mo, dapat magpasalamat siya sa Korte Suprema din at medyo mabait ngayon, ano, ang Korte Suprema.
Ah, ganun ba? Oo.
Para pagsabihan mo ng judicial overreach ang kataas-taasang hukuman, eh, parang steroid yun.
Ah, ganun ba dating?
Bakit mo pagsasabihan yun? Hindi ba niya alam na mayroong nag-file ng petition sa Korte Suprema? Dalawang petitions na kinonsolidate.
Ah, okay.
Alam mo naman, hindi bigyan ng atensyon naman ng ating kataas-taasang hukuman yung mga petition yun eh.
Opo, oo.
Di ba?
Hindi, kasi ganun yun, mga kababayan natin. Pag hindi pabor sa kanila, eh sabihin nila, pro Duterte. So ngayon, ang Supreme Court, dahil humingi ng kasagutan, sabihin nila, ay, DDS yan ang Supreme Court.
So sabi lang naman niya, para sa ganun madali ang aming trabaho, ma-resolve kaagad.
Opo.
Itong mga petisyon na inilalagay. Kami maghihingi sa inyo ng mga ilang bagay at yun ay in-itemize na.
Yes po.
Bakit mo naman sasabihin judicial overreach? Itong tungkulin nga ng nagpapatulong na nga para maayos eh. Kapag gano'n ang ginawa ng Korte Suprema, ano ibig sabihin yan? Eh, nakahanda na kaming tingnan ang merito ng mga petisyon na inyong inihain sa aming pagdedesisyon.
So, umaakto po ang Korte Suprema doon sa petisyon.
Umaakto sa petisyon, bakit mo naman sasabihin judicial? Sino ka ba naman?
Opo.
Ang inang De Lima yan, no? So, yan na nga po eh, di ba? Yan ang hinihingi nila na desisyon na ng Supreme Court eh. Pero yung mga tinatanong sa kanila, ayaw nila sagutin, di ba? So, may tinatago sila. Sila yung may tinatago. Sila yung may kinakatakutan. Kaya alam nyo, wala talaga mapupuntahan itong impeachment na ito. Basurahan. <laughs>
Eh, palagay mo nang ikaw ang pinakamatalino abogado sa buong Pilipinas, pero palagay ko wala kang karapatan na pagsabihan mo ang kataas-taasang hukuman ng judicial overreach. Sino ka ba?
Ay, Sen, ito ba? Dagdagan ko, hindi naman sa, kumbaga ay, nasisipa ako sa parte, medyo nasisipayo ako sa punto ito. Bukod sa kanya kasi, mukhang ganito rin po ang punto ng dating Associate Justice Antonio Carpio eh. Na para baga nagmamalabis daw ang kataas-taasang hukuman, Sen.
So, dating kasapi siya, ano?
Opo, dati sa
Eh, si Carpio, eh, nakita nga po natin eh, sa press conference ng mga dilawan eh. Kasama daw po sila sa magrarally, no, for impeachment, no, pro-impeachment.
Ano ba yan damdamin ng mga kasama mo ngayon?
Oo.
Na kung mo ikaw ay wala na dito, eh, kung umasta ka, eh, isa ka rin nagmamarunong, halimbawa.
Oo. Oo.
Kung kaya siya nandun kaya, sasabihin niya kaya yun. Hindi siguro di ba? Di ba?
Oo.
Baka nga isa siya sa pwedeng magalit. Oh, sumusobra na kaya itong babaeng ito ah, di ba?
Kaya nga po.
Eh, ikaw eh, nahalal-halal na congresswoman ng party list, kung makapagsalita ka, akala mo ikaw nang pinakamagaling na abogado sa buong Pilipinas. Huwag mo mabuti nga hindi.
Grabe, nakakahiya ka, De Lima, binabanatan ka na ni Senator Marcoleta, oh.
Buti nga, hindi masyadong mainit ang ulo ng ating mga maestrado ngayon dyan eh.
Yun nga po,
Eh, kung halimbawa si Nelson ay isa sa mga maestrado, Eh, baka may kaya kalalagyan yan.
Nako. Mga halihaw.
Eh, pwede ka ba sabihin yun? <laughs> Wala kang karapatan na sabihin sa kanila. Yung tungkulin nila yun eh.
Oho.
Yun ang kanilang palagay na makabubuti sa kanilang pagre-resolve ng mga petisyon na nagkataong inihain sa kanila. Sino ka?
Sa kanila daw.
Eh, baka kung isa-isa rin natin eh.
Sino ka, De Lima?
Oo.
Baka naman kaya ka pumipiang dyan sapagkat baka mahirapan yung pinagsabihan na ibigay yung mga ilang bagay na kanilang hinihingi.
Ayun ang nakikita.
Hindi ka katulad mo.
Yan ang problema, mga kabayan, kasi hindi nila mabigay ang mga katanungan, requirements. Patunay lang na talagang impeachment na ito ay hindi naan talaga sa mikos-mikos at madalian. Diba? Kasi kung kumpleto naman kayo ng mga dokumento, kumpleto kayo sa mga ebidensya, kumpleto kayo sa explanation, bakit di nyo sagutin ang mga hinihiling ng Supreme Court?
Na hindi na nga natin, hindi natin natapos sapagkat kulang tayo sa panahon. Hindi ba yung kauna-unahan na hinihingi dyan Ano na ang estado ng tatlong naunang impeachment na inihain sa House of Representatives?
Yan. Ano?
Oh, eh, alam mo, may nag-explain dito eh, yung tagapagsalita ng ano, ng
Ng Kamara de Representante, opo.
Anak yata ni, ng kaibigan ni Nelson.
Opo.
Oh, anak ni, ano pangalan ng Danny? Opo.
Ang inang yan. No, sa asar po ni Senator Marcoleta dito kay Abante, <laughs> nakalimutan niya na po yung pangalan.
Nalilimutan ko na yung pangalan niya. <laughs> Oh.
Artikulo 11.
Oh, ang sabi?
Oh, noong humingi daw po ang Korte Suprema sa Kamara ng paliwanag tungkol sa proseso ng impeachment laban daw po sa pangalawang Pangulo, aba, ay para anyang pumapabor ang Korte Suprema sa Senado kumpara daw po sa Kamara de Representante.
Bobo rin to si Abante.
Paano pumapabor? Yung notice na yun, directed sa kanilang dalawa.
Yun na nga po, oo.
Ang sabi,
Boom, supalpal, di ba? Yung tanong, tinatanong dalawa sila, pero yung pwede lang kasing sumagot is House of Representative.
Ang sabi ng Korte Suprema, oh, sinabi niya to House of Representatives and the Senate, di ba? Dalawang kapulungan ng Kongreso ang kanyang binigyan ng order. Requiring both of them to submit the following under oath. Paano piniproteksyonan ng Senado?
<laughs> Eh, para daw po sa Tuloy kasi na, para daw kasi sinasabi ng korte na hindi marunong magbasa mga home official natin, para sinasabi, para mga robot lang sila, walang isip o kapa.
Hindi, hindi tayo sa dinidefend, ha? Oo. Oh, kasi bigla na lang silang magsasalita, marunong silang magsulat, pero hindi nila iniintindi kung ano kanilang sinusulat.
Yun na nga po.
Nako. Hindi sila lulusot dito kay Senator Marcoleta pag mga ganitong klaseng usapin. Lalo na kapag batas po yung pinag-uusapan. Ako, matinik to, no? At mabusisi po umintindi itong Senator Marcoleta. At nakikita naman natin, yung kanyang interpretation sa mga batas ay talagang napakagaling po. So itong si Atras Abante, eh, alam naman natin, di natin alam kung bakit naging abogado ito, eh, no?
Paano dinipensa ng Senado?
Oo.
Sa tingin ko, dahil ang Senado wala nang kailangan gawin, dahil na sumagot sila, tama sila, sabi ko nga sa inyo.
Oo.
Sabi ng Senado, kagalang-galang na kataas-taasang hukuman, sorry po, kami po ay hindi na makakapagbigay ng hinihingi ninyo sapagkat wala po kaming kinalaman sa lahat ng mga hinihingi ninyo, sapagkat yan lahat ay galing po sa House of Representatives.
Oo.
Ang totoo po niyan, sabi niya, nung isuli po namin yung articles of impeachment, yan din po ang hinihingi namin sa kanila. Kaya kami po, wala pong kinalaman diyan sa mga katulad po ng hinihingi, ano po yung estado ng unang impeachment. Hindi naman po sa amin ibinigay yan, sa kanila po eh. Kaya paano po namin maisasubmit yan?
Oo.
Kung yan po ay nabasa nila, ay hindi naman po kami ang magbabasa. Eh, member po na pumirma dyan, na 215 sila, sila po magbabasa, hindi po kami.
Oo.
Sabi ng Senado.
Yung pong inihingi po ninyo na kung lahat ng pumirma na yan, binigyan ng ebidensya at nabasa nila, na-appreciate, hindi rin po kami yun eh. Sila din po yun.
Oho.
Yun lang ibig sabihin ng Senado. Kaya akala mo kinakampihan, sabi niya, hindi po.
Ayun.
Ang Senado ay walang kakayahan magbigay niyan sapagkat wala sila niyan.
Oho.
Lahat ng hinihingi nandun sa House of Representatives.
Oho.
O, puntahan natin, sinabi niya uli. Ano sabi niya? Walang kakayahan.
Para daw lumalabas na yung Kongreso ay walang kakayahan, hindi nakakaintindi ng kanilang binabasa at para daw robot at para daw po na-hypnotize, nabasa na lamang pumirma doon sa complaint.
Kasi ang ibig niya sabihin yun eh, parang binibigyan ng ano eh, parang pinatatapang lahat ng 215.
Oo.
Tama ito eh. Bakit sila kailangan kami, ba't kailangan pa tayo kuhanan ng kung ano, kung binasa natin o hindi?
Oo.
Bakit? Tayo ba just? Ganun ba? Ganun Hindi ba nila dapat sabihin naman na kaya naman natin basahin?
Di ba? Just, just. Basa-basa lang.
Iba ba naman na kailangan nilang usisain sa atin kung tayong isa-isa natin binasa ito? So parang inaapoyohan ngayon ng 215, di ba?
Yun daw po yung judicial overreach.
Yun ang Oo, no?
Pinapakialaman niyo pa yung katalinuhan ng mga...
Oo, eh paano ito sasabihin ko sa inyo? Bakit hindi ganun ang gagawin ng Korte Suprema? Kapag ka binasa mo yung impeachment complaint na pinirmahan ng 215, pangkaraniwan kasi sa last na pahina doon, kailangan sabihin mo, kami pong nagsipirma ng lahat ng ito, kami po 215 lahat.
Opo.
Bago po namin pinirmahan ito, binasa po namin.
Yun lang mga kababayan natin. Yung pag-certify po nila dyan na correct yung kanilang pagbasa, correct yung kanilang interpretation sa kanilang pinipirmahan na impeachment complaint na yan, ay dyan po sila mabubulilyaso. Kasi hindi nga pala nila nabasa bago nila pipirmahan, hindi nga nila naintindihan, no? Sa dami-dami po nila ng mga pumirma, actually matagal na po yan sinasabi ni Senator Attorney Vic Rodriguez, no? Yung sa maisog natin na dapat mabasa muna ng bawat kongresista bago pumirma. Eh paano nila mabasa, no? Nasa dami-dami nila, ganun kabilis po yung nangyaring pirmahan. So imposible daw po, no? Kahit gaano pa kabilis magbasa, kahit gaano mo pa katalino, hindi mo magawang unawain, basahin yung ganyan karaming mga dokumento at basta-basta na lang pipirma. Eh baka yan ang nagpapatunay na talagang hindi nila binasa ang impeachment. So ngayon, bakit hindi nila sagutin ang mga katanungan ng Supreme Court?
Pangkaraniwan kasi sinasabi mo yun eh.
Ah,
Oo, tingnan mo yung kanilang impeachment complaint kung meron sinasabi na isa man sa kanila binasa. Ang nakalagay doon, pinirmahan po namin.
Opo.
Yun lang. Pero hindi nila sinabing, binasa po namin. Mahalaga yun eh.
Totoo.
Ngayon, ang Korte Suprema, nakita mo, teka muna. Nakalagay nga rito, pinirmahan nila. Pero wala man lang isang nagsabi na binasa nila.
Nako, bistado.
O kaya nila tinatanong ngayon. Kasi kung nakalagay doon, binasa po namin at pinirmahan namin. Hindi na sila tatanungin ng Korte Suprema. Kasi nakasulat eh.
Oo nga. Bakit sa mga gumagawa ng affidavit, di ba?
Oo, hindi ba? Nabasa ko po ito.
Oo, naiintindihan ko po.
Ito, No, hindi nila sinabing nabasa nila. Pagkatapos sasabihin niya, judicial overreach. Eh, sila mismo hindi naintindihan ng sarili ng complaint. 215. Oh, mga magagaling lahat yan siguro din. 215 members of the House of Representatives. Meron silang 11 prosecutors. Opo. Puro abogado yan. Magagaling lahat yan din. Talagang mga ano yan eh, mga, ano tawag doon? Pamilya abogado.
Di kampanilyang abogado at abogaga.
Oo, hindi lang kampanilya, kampana yan. Kampana. Talagang malaki. Talagang magagaling yan. Opo.
Mas magaling, mas malaki. <laughs> Kampana na, hindi na di kampanilya.
Oo, meron pa silang legal department ng napakaraming mga abogado niya. Palagay ko, hindi lamang siguro sa kabuuan ng House of Representatives siguro nakakalat sa maraming departamento ng opisina, baka hindi lang 50 ang abogado yan.
Totoo po.
Ibig sabihin, wala man lang nakakita na dapat sinabi po ninyo na nabasa po namin. Nakita sigurado niya ng Korte Suprema. So, eh ngayon sinasabi, eh, paano po namin kung nabasa po ninyo isa-isa? Kasi, palagay ko nakita na eh. Yung isa, Di ba?
Sa'yo, inherent ano ka dapat?
Oo. Sabi, anong klase pa ng natwira niyan? Itinatago kasi nila eh. Kaya nila sinasabing judicial overreach. May makikita ka na dyan eh. Ang dami ng mali dyan. Bakit hindi mo na lang sabihin yung totoo? O, nabasa po namin. Okay. Under oath ito, ha? Opo. O, pinirmahan po namin, nabasa po namin, binigyan po kami lahat ng kopya at lahat po ng kopya ng mga ebidensya, binasa po namin lahat. O, pirma. Pagkatapos lilitaw, hindi totoo lahat yan. Nakontempt kayo lahat. Perjury lahat yan.
Nako po, delikadong makasuhan, makontempt at ayan, perjury daw po lahat na kaso ng mga kongresistang ito na pumirma sa impeachment. Eh, alam mo, sinasabi nga ni Senator Marcoleta, mga kababayan, na pwede palang makulong itong mga kongresistang ito, no? Dahil sa kanilang pagperma na hindi nila binasa at hindi nila naiintindihan. Alam niyo, mga kababayan po natin, hindi po tayo magtaka eh. Kasi hindi naman lahat ng mga kongresista diyan ay matalino, no? At may pinag-aralan sa batas o pag-iintindi, no, sa bawat termino ng batas. Eh, sabi nga ni Senator Marcoleta, kung gaano karami ang mga abogado, ganon din karami yung interpretation sa bawat batas. So, words per word. And kahit po itong si Atras Abante, mga kababayan natin, hindi niya nga rin maintindihan eh. Imagine mo, tinatanong siya ng mainstream media, hindi niya nga masagot, hindi niya mapaliwanag itong mga katanungan sa kanya. Ito, pakinggan nyo kung gaano kabobo rin itong si Atras Abante na ito.
Yung po, na-calendar po yung tatlong complaints. Nasa OB po siya.
Order of business.
Within 10 session days.
Di ba? Bobo. Pero pagka, oh, ano yan, si VP Sara ang tatanungin yan, lahat kayang sagutin. Walang, <laughs> ang inang yan. <laughs> Walang pinagkaiba po ito kay Claire Castro.
Ma'am, naalala ko lang, kaya ko lang may tatanong kasi nung February 3, na-interview po namin si SecGen at ang sabi niya, ito po yung quote, "It's still with me but we have to act on it this week. We will act on it this week, itong week ato ang deadline." Ibig sabihin, nasa kanya pa po yung tatlo. Ang hinihintay niya po kasi nun, yung pang-apat po na complaint. Ibig sabihin po ba, between February 3 to February 5, naibigay siya kay Speaker and then si Speaker pinakalendar po agad?
Let me review my notes on the
Sabi ko nga sa iyo eh, sa tanungin mo yan regarding kay Vice President Sara, ang bilis sumagot niyan. Pero pag mga ganyang tanong, nako, bobeta yan, hindi kayang sagutin yan.
On the schedule kasi wala pa ako niyan during the time, no?
Di ba? Dapat pinapag-aralan mo yan. Bobo ka. Oh, di ba palusot ka ngayon na wala ka pa that time? Kasi takot po siya magpaliwanag, baka mabulilyaso siya. <laughs>
Ang naalala ko
Ang katuloy, dip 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 ka. Oh, yung maalala mo ano?
Na they were acted upon on within the 10 session day requirement by the Constitution, which all were on February 5.
So
Parang gusto niya pang tanungin ng mainstream media.
Ibig sabihin po, February 3 kasi nakausap namin si SecGen.
Banatan mo, sir.
Nasa kanya pa raw po yung tatlo. And then February 4 po na ipasa kay Speaker. Kasi
I can only speak based on records. Yun lang yung pwede kong i-discuss eh. Technically, kung yung mga naging statements po ni SecGen, I understand na meron mga naging previous interviews, but I can only speak on based on records.
In the record show, ma'am, that they were on
That all impeachment complaints were compliant with the Constitution and the internal rules and regulations.
So, yan na lang yung palusot, no? Lahat ng mga impeachment complaint ay sumunod sa compliance. <laughs> Kasi hindi niya po kayang sagutin at kayang ipaliwanag. So, kawawa naman itong si Atras Abante na ito, no? Eh, pinakabobo na humaharap po dyan. Eh, yan ang purpose mo, spokesperson ka eh. Tapos yung mga tinatanong sa'yo, hindi mo kayang ipaliwanag. So, bakit ka pa nag-spokesperson dyan, no? Atras Abante. Okay, balik tayo kay Senator Marcoleta, mga kababayan po natin. No? Pinahinga lang natin Senator Marcoleta dahil baka pagod na yan sa pagdidiscuss. Puntahan natin, at least narinig nyo na, no? Kung paano po sinagot ng isang Atras Abante ang lahat ng katanungan ng media regarding po sa article of impeachment, kung paano po nila, no, sinimulan at kung paano po nila hindi talaga inaksyonan ang mga naunang impeachment complaint. Tayo sa matalino po, Senator Marcoleta, mga kababayan.
Hindi naintindihan.
Oo, eh,
Kasi hindi nila binasa yan. Walang nakalagay doon sa kanilang complaint na binasa nila.
Aha. Eh, yung punto ba, sabi naman ni Associate Justice Carpio, eh bakit ba kinukwestiyon pa ng Korte Suprema yan? Sige ba masapat yung pagkakapirma nila? Pinatotohanan nila, totoo yung paratang batay sa kanilang kaalaman, dokumento.
Nasaan yun? Nasaan yun? Pinatotohanan base sa kanilang personal na kaalaman. Nasaan?
Aha.
Yun ang itanong mo.
Oo nga, no?
Yun ang itanong mo dun sa retiradong magistrado ng Korte Suprema.
Ano, Associate
Saan bahagi ng impeachment complaint nakasulat na bago nila pinirmahan, ina-attest nila na meron silang personal na kaalaman? Nakalagay ko doon? Wala. Wala rin akong kopya, kaya huwag na tayo magbulahan, meron po akong kopya. Kaya kahit ano pong gawin ninyo, yung kopyang ibinigay na po sa akin ng Senado, nasa akin po.
Aha.
Di ba? Justice Carpio yan, mga kababayan po natin, no? Justice Carpio po yung katapat niya lang, Senator Marcoleta. So ganyan katalino po itong Senator Marcoleta, lalo na sa usapin ng impeachment ngayon ni Vice President Sara. At mukhang 100% ay napag-aralan na ito ni Senator Marcoleta at mukhang handang-handa na po siya para sa pakikipagbakbakan. Ito man ay debate kung matuloy o hindi, o tuluyan na pong i-dismiss, no? Or yung pagtatawid sa 28th Congress. So palagay ko is talagang 100% ready na itong Senator Marcoleta. Kaya isa po yan sa ating dapat pakaabangan dahil iba po yung tapang at talino ni Senator Marcoleta pagdating po, no, sa mga ganitong klaseng debate. Lalo na po yung pinag-uusapan natin dito ay batas. Pinag-uusapan natin dito ay legality, no, proseso, constitutional, sumunod ba sa konstitusyon itong impeachment na ginawa nila kay Vice President Sara. And of course, ang ating Vice President Sara is handa na sa bloodbath. No, pero siyempre kung hindi na matuloy, edi mas maganda para hindi na sila magsasayang pa ng pera ng taong bayan. So kawawa na naman po tayo. Lalo na po, dapat yung mga pera na yan sa impeachment, itulong nila sa baha. Sila, pa king crab, king crab pa sila, no? Tapos priority pa nila yung signage ni Bongbong Marcos para sa SONA, no? Ang kapal ng pagmumukha, di ba? And sinasabi nila yung EDCA site ay para makatulong daw po sa relief operation and rescue. So ano ngayon nangyari? Tangina, kailangan pa ipaalam sa Amerika. May sariling bansa tayo, paalam pa tayo sa Amerika. So ayan, <laughs> nadugtong lang po natin yung ibang issue na yan. Anyway, ingat po sa mga kababayan po natin na mga binabaha. At yan po yung ating napakagaling na Senator Marcoleta. And sa pagbabalik natin, mamaya pag-uusapan po natin flood control. Mukhang may planong imbestigahan si Senator Marcoleta. Maraming salamat po, mga kababayan.